Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, dalawang N P A members sumuko sa militar sa Misamis Oriental. Food security emergency sa bigas, idineklara na ng Agriculture Department. Doctor Edwin Mercado itinalaga bilang bagong president at C E O ng PhilHealth.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Dalawang miyembro ng Communist Terrorist Group o C T G ang sumuko sa puwersa ng militar sa Misamis Oriental kamakailan. Ayon sa fifty-eighth Infantry Battalion ng Philippine Army, sumuko ang dalawang N P A members matapos nilang matanggap ang Letter of Appeal to Surrender na ipinadala sa kasundaluhan noong January thirty-one. Kinilala ang dalawa na sina Maylin Ordinan alias COVID at Nelson Sagahay alias Nelboy na kapwa mga miyembro ng S R S D G Eagles na nag-ooperate sa ilalim ng Sub-Regional Committee one, North Central Mindanao Regional Command. Isinuko rin ng dalawa ang isang M sixteen rifle, dalawang fully loaded magazines na may laman na twenty-five rounds ng ammunition. Ayon sa pamunuan ng fifty-eight I B, ang pagsuko ng dalawang N P A ay bunsod na rin ng tuloy-tuloy nilang military operation at pagkakalansag ng mga guerrilla fronts sa lugar. Nagdeklara ang Department of Agriculture o D A ng Food Security Emergency dahil sa extraordinary na pagtaas ng presyo ng bigas sa bansa, alinsunod sa Department Circular Number three. Ayon kay D A Secretary Francisco Tiu Laurel Junior, maglalabas ang National Food Authority o N F A ng bigas mula sa buffer stock nito sa presyong thirty-six pesos bawat kilo sa Kadiwa ng Pangulo sites, local government units o L G Us at iba pang ahensya ng gobyerno. Layunin nitong patatagin ang presyo at gawing mas abot kaya ang bigas para sa mga mamimili habang tinutulungan din ang mga lokal na magsasaka sa pagbili ng kanilang palay. Mananatili ang deklarasyon hangga't hindi ito inaalis ng kagawaran at bawat apat na buwan susuriin ang presyo ng bigas upang matukoy kung may extraordinary na pagtaas. Samantala, patuloy ding nag-aalok ang pamahalaan ng mas murang bigas sa ilalim ng twenty-nine pesos at Rice for All programs. Itinalaga bilang bagong President and Chief Executive Officer o C E O ng Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth si Doctor Edwin Mercado. Sa isang oath-taking ceremony ngayong araw, nanumpa si Mercado sa harap ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior Nagtapos at nagsanay sa U P College of Medicine Philippine General Hospital, si Mercado ay isang U S-trained orthopedic surgeon at may tatlumpu't limang taong karanasan sa hospital management. Siya rin ang Vice Chairman ng Mercado General Hospital o Qualimed Health Network mula noong March twenty twenty-one. Papalitan nito sa pwesto si outgoing P C E O Emmanuel Ledesma Junior Nagpasalamat naman si Department of Health Secretary Teodoro Herbosa Junior kay Ledesma para sa kanyang naging serbisyo sa PhilHealth. Para sa Kidlat News Channel, ako si Renzo Lenon, nag-uula.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.